Ngayon. Ayan. Dalawa lang sila ang nag-harvest. <clears throat> O panalutong humba. O panaluto. Dali-dali ara na ninyo. Ayan. Harvest. Kabutan ni harvest nila. Sa dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ayan mga kaidol, luto na, no? Ayan. Mascara po ito ng baboy, no? Ang binili ko, ah, ah, dalawang kilo, no? Mahigit dalawang kilo. Ayan. No, isang mapagpalang araw sa atin lahat mga kaidol, no? Ito po yung update sa ating pananim, no? Ah, medyo nasira na po talaga siya, no? Ah, napapansin nyo na sobrang ano na, ah, color yellow na, no? Ito na po ang tawag na namin dito, clearing na po siya, no? Ito po ay magtatanim na tayo ulit, no? Ah, ito po yung tataniman ko ng iba namang variety ng pipino, no? Kasi hindi naman pwede na ibalik yung variety niya, baka madaling masira, no? Ito po ay umabot ng one seven kilos, no? Uh, one seven kilos ang na-harvest natin dito, no? Kahit ano lang, kahit tagtiin lang yung presyo niya, uh, may naiipon din tayong konting ano niya, no? Uh, ito, nagpapasalamat ako sa sumubaybay sa akin, no? Ito yung ano, parang walang ano na, hindi na ito maharvestan, no? Uh, ayan. Ayan. Ayan natin yan. Ito yung update ng talong natin mga ka-idol, no? Ah, sa Martes, ah, nag ano na tayo, harvest na naman, no? Ayan, no. Ah, grabe yung bulaklak niya na ano ngayon, na dala, no? Sobrang dami bulaklak. Ayan dito. Ayan. Ayan, no. No. Ah. Ayan, oh. Ito po yung update ko sa aking mga pananim, no. Ayan.
Ayan mga ka-idol, no. Uh, tiyaga-tiyaga lang tayo mga ka-idol, no. Uh, dito sa ating ano, dito sa ating kamatis, uh, mag-harvest tayo, no. Uh, ngayon, no. Uh, medium lang. Papansin nyo, parang nasisira na, naagnas na yung ano, kamatis natin, no. Uh, nung nakaraan is twenty-one bucks ang nakuha natin, no. Siguro ngayon nasa twenty-five na lang siguro ang makukuha natin dito kasi hindi naman siya masyadong ano, maraming bunga talaga, no. Ayan. Update update muna tayo dito sa aking mga munting ano, mga ka-idol, no. Ayan. Ayan, oh. Maraming bunga. Ayan. Itong kamatis na ito mga ka-idol, uh, nagkahalaga lang po siya ng fifteen thousand, no? Uh, one to na ano, similya, no? fifteen thousand yung nagastos natin. Pero kahit mura ngayon is nakapagbayad na tayo sa may-ari ng pera, no? Yung pinapersentuhan natin, uh, uh, may ano pa talaga siya, no? Kahit mura, nakapa may tubo pa rin yung kanyang pera na ano, uh, fifteen percent, no, ang ano ko sa kanya, no? Offer ko sa kanya. Uh, na ano naman, na sa uli ko na yung pera na nagastos ko dito, no. Ginansya ko na ito. Ginansya na ito mga ka-idol, no? Ayan. Papansin nyo, marami pa, no? Ayan mga ka-idol, no? Ito na yung ginansya, no. Dalawang harvest lang po talaga yung fifteen thousand natin, no. Dalawang harvest, no. Pagka tatlong harvest, ito na yung ginansya ko, no. Sa hirap, pagod, no. Ito na yung ano ko talaga, no. Kunti na lang, no. Ah, uh, mag ano, balak nga ako makapag magtanim ng fifteen thousand na ano, puno nito. Uh, gastos niyan is nasa uh, one hundred seventy thousand, no? one hundred seventy thousand ang gastos niyan, no? Uh, pagsisikapan ko po, no? Uh, kung hindi ako makapag-produce ng ano dito, uh, pera, is manghihiram na lang talaga ako, no? Uh, may ano naman, may fifteen thousand, uh, depende sa sabot mga idol, depende sa ano, uh, may ari ng pera. Pwede siyang mag fifteen percent, no? Uh, balik kapital, no? Uh, pananlit makapag-produce kami ng, makapaggastos kami ng two hundred thousand, ibalik ko sa kanya yan. Uh, may matitira pa kami, doon siya kukuha ng twenty-five percent. So sa ito pa, uh, ten per, uh, fifteen percent pala. No, sorry po. fifteen percent pala yung i, ano niya. Sa two hundred thousand na natitira dyan, uh, uh, sa uh, ano lang talaga, no? Kung sa two hundred thousand, uh, fifteen per, uh, fifteen percent, may thirty, uh, thirty thousand, sorry po. Nabubulol ako, ano, thirty thousand po yung sa kanya dyan, no? Uh, sa may one eighty pa. Pero balik na kapital yun, ha. Uh, na, na, nasa kanya na yung pira na buo. Uh, kukuha pa siya sa akin ng twenty, uh, fifteen percent, no? Diba? Ganyan kaganda yung magtanim ng gulay mga ka-idol. Kahit ikaw ang financier dyan, malaking pira na itutubo sa ano mo pera. No, ayan mga idol. Hmm. Ito, oh. Sobrang ganda niyan. No. Malaking ano na yan para sa uh, financier, no. Depende sa uh, offer ng financier natin, no. Pag hindi ko kaya, pag well, hindi ako makapa, kasi balak ko talaga magtanim ng ano, malaking kamatis, no, para ano, katulad nung dati, ah, two thousand ang kahon per box, no. Makapag-harvest ka ng one thousand box, isang milyon na yan, no. Katulad ng ibang mga beginners dyan na mga malalaking mga mamayaman na mga farmers, no. Ah, tag milyon talaga yung inaabot nila, no. Ah, ito, ah, sana po makapating tayo ng presyo na ano, maganda na presyuhan. Ayan.
Dito naman may ano, pitsay oh. Uh, gusto niyo ng pitsay mga ka-idol oh. Hmm. Di ba? Sobrang ganda ng pitsay niyan. Ayan. No, ayan mga ka-idol oh. Ah, pupuntahan natin yung nag-harvest sa ating mga pananim, no? Ah, sa ating kamatis, no. Ah, itong talong bukas to, no? Bukas to ako i-harvest para uh, makuha ng buyer, no. Ito mga ka-idol oh. Na blight, ayan, ayan oh. Blight. Oh. Punta tayo dito. Ano lang sitwasyon. Kunti na lang ang bunga. No, kasi hindi ako naka, makapag tulong dito kasi ano, nagluluto ako. Punta tayo dito. Ito yung mga uh, ano natin, mga kaibigan natin, mga ano, yung kapitbahay, no? Dalawa lang po sila nag-harvest ngayon, no? Siguro nasa thirty na box to mga ka-idol, no? Uh, times two fifty. Ano yan sa akin? Mura. Ayan. <coughs> Ayan mga ka-idol, no? Nag-harvest sila ngayon. Ayan. Dalawa lang sila nag-harvest. <coughs> O panalutong humba. O panaluto. Dali-dali ara na ninyo. Ayan. Harvest. Kabot na trenta. Pila nga kahon las? Ay, daghan naman dahil dahil na. Daghan naman dahil. Alsa ko. Bye. Mga oy. Ayan, nag-harvest sila. Ito yung kahon. Ayan, harvest nila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, Ayan mga idol. Balik muna tayo dun sa ano natin kasi baka ano na yung niluluto ko dun. Wala naman na wala na spray ba eh. Yung mga trabante ko. Ang laki ng mga katawan nito. Parang si Bruce Lee at si ano, Jet Li. Ito si Bruce Lee, ito si Jet Li. Nagsama. Ayan mga idol. Medyo nahirapan ako mag ano dito harvest. Diba? Init jud, init. Ah, bintaha ra ni bay oy kaysa atong pipino. Kasukasan ra ganito ning pipino. Hmm, katol ang pipino eh. Grabe kari. Wa man ni katol. Ayan mga kaidol, uwi muna tayo kasi magluluto pa ako ng ano, humba dun. Ngayon mga kaidol, no, ah, nag, ano na tayo ng ano, ahos, bawang, ah, ahos, atsal at saka bombay. Yung niluluto ko mga idol. Ayan, ito ang dirty kitchen namin. Ano, ayan mga kaidol, uh, i ano natin to. So, puta. Bahala na to. Try ko lang magluto ba. Kung marunong ba ako.
Kung pwede na bang magkajowa. Yan, isusunod natin itong black beans. Kailangan muna natin ng ano, muna natin ng kanyang ano. Ganyan dito sa probinsya mga idol. Uh, mabilisan na pagluto. Yan. Napaso ako. Asukal. Yan, manamis-tamis na yung luto natin. Grabe, sarap. Lagyan muna natin ng konting tubig para ma siya. Ganyan ako magluto mga kaidol. Uh, pinakamatakaw na itong pagkaluto nito. Antayin lang natin kasi wala tayong ketchup eh. Ito na lang. Asukal na lang ang pampatamis natin.
Ayan mga kaidol, luto na, no? Ayan. Maskara po ito ng baboy, no? Ang binili ko, ah, ah, dalawang kilo, no? Mahigit dalawang kilo. Ito yung pagkain ng mga trabante ko.